So for today's video mga lakwatsera, gumagala na naman sa Lakwatserang Cabilaonon. So for today's video mga lakwatsera, nandito tayo sa Galaan. So ito ang isa sa pinaka famous or known na galaan dito sa Maynila. Malapit lang ito sa amin mga lakwatsera, isang lakad lang, isang lakad lang, nilakad lang talaga namin papunta ito. Ito po ang Binondo Bridge. So, ayan, madaming gumagala dito mga lakwatsera kasi ano eh, gabi. So, ayan, madami tayong makikitang mga ano. And then, marami ding nagtitindang mga pagkain nito. Iba't ibang klaseng pagkain. So, ayan mga lakwatsera, samahan ninyo kami sa ating paggala. Unexpected kasi ito mga lakwatsera kasi galing kami ng Makati and then dumiretso kami dito. Maganda talaga pag gabi gumala dito mga lakwatsera. So, ayan yung kasama ko nag-una. So, dito banda mga lakwatsera, puro mga ano dito eh, pagkain, mga restaurant. Pero hinanap namin si Nining B. Hindi namin nakita si Nining B. So, iba't ibang pagkain ng paninda dito mga lakwatsera. Nakita niyo yung ano, yung yan ang Binondo Bridge. Hanggang sa may ano, sa may post office na nasunugan, malapit dyan hanggang sa may Binondo Bridge. So, malapit lang dito ang puntahan mga lakwatsera. So, maaliw ka talaga dito mga lakwatsera. Kasi madaming ano tao at saka maaaliw ka dahil may mga cartoons din dito. Pwedeng magpa-picture and then donation lang. Kung magkano lang ang bigay mo, yun lang ang ano sa kanila. So, ditong ano mga lakwatsera, libre to, walang bayad, free entrance dito mga lakwatsera. So, ano pang hinihintay nyo? Gala na kayo, pangpatanggal stress. Dito lang naman sa may Binondo Bridge, o diba? So, ilang beses na akong nakapunta dito, pero ano, araw ang pinuntahan ko. For this time, gabi. First time ko makagala pag gabi, o diba? So, madami ding iba't ibang nagtitinda dito, iba't ibang klaseng pagtitinda. Sa dulo naman ng mga lakwatsera, puro pagkain doon. Kita mo yung mga puro pagkain, mga inihaw, lahat nandoon. So, yan. Walking tour muna tayo dito.
So, ayan. Medyo daming tao din dito kasi ano eh. Kinabukasan lang pasok, ganun. Mapatanggal stress lang. O, di ba, may mga palaruan dito. Kung gusto nyong ano, maglaro. O, yan, di ba? So, noon yung punta ko dito, hindi pa ganito eh. Wala pang ano. Pero pag araw, hindi ko na ano, pag araw walang nagtitinda, gabi lang ang operating ang pagtinda nila dito mga lakwatsera. O, di ba? May mga nagtitinda ng mga damit. So, iba't ibang klase ng pagtitinda dito, maaaliw ka talaga. Tapos, iba't ibang mga taong nakalimuhag mo, di ba? May mga cartoon na nag-aano din. Kung gusto mong magpa-picture, nandito sila. So, donation lang naman ang bigay kung magkano ang ano niyo. So, di ba maganda pag gabi gumala dito dahil sa ilaw and then ano. So, late na kami nga pumunta dito. Okay lang naman, wala namang ano. Kasi galing kami ng Makati and then dumiretso na kami. Nag-jeep kami papuntang Quiapo and then nilakad lang talaga namin dito mga lakwatsera. Kasi sayang yung pamasahe. So, pero ano, malapit lang kami. Doon lang kami sa may Recto Santa Cruz na isang lakarin lang. Pagtawid mo sa Quiapo and then simbahan ng Santa Cruz and then dito, di ba, malapit lang. So, nilakad lang namin talaga. So, ayun, haba-haba ang ano dito. Maaaliw ka talaga mga lakwatsera. Diba? Madaming mga tao din, dami ding nag-aano. So, kung nagugutom kayo, may mga nagtitinda naman ano, ng mga pagkain, iba't ibang pagkain. Ayun, nakarating na tayo. Nasa nakalahati na tayong banda dito mga lakwatsera. So, yun yung kasama ko, nagla-live siya, hindi tayo nagla-live. So, may nagtitinda ng mga balon, pampaaliw ng mga bata. So, diba? So, medyo konting ingat lang kasi madaming tao, alam na ninyo. So, ayan, madaming mga ano dito, makikita nyo. Yun, no, diba? Pwede din magpa-picture. And then, kung ilang donation o ilang bigay lang ang maibigay nyo. Diba? Kami, hindi kami nagpi-picture eh. Nag-ano lang kami, dumaan na kami. O, diba? Ang ano, naaliw ka talaga dito. Bukod sa ano, matanggal stress ka. O, yan. Galing pa kami ng Makati ha, gumala doon hanggang umabot kami dito. Yun yung madaming mga ano. Hindi kami napagod. <laughs> Siguro pag uwi na doon na kami mapagod nito. So, diba? Ang layo-layo ng nilakad namin from Makati. Hindi, galing kami ng Doroteo, then sa EDSA, then Makati. Then Makati dito sa Binondo Bridge. Anong pangalan ito? Ano? River Esplanade ang pangalan ito. Tingnan nyo. Pang ano na talaga, pang Halloween. <laughs> Iba't ibang mga costume ang nag-aano dito. Oh, yun, di ba? So, nung nakaraang punta ko dito, hindi pa ganito eh. Parang ano pa yun, under construction pa. So, ngayon lang ako talaga nakabalik gumala. Dahil yung kasama ko gustong gumala dito. Instead na pumunta kami ng ano, TLC Bicutan. Pero hindi ko sure kung ano ba, open ba ang TLC. Kasi ang TLC Bicutan, ano lang yun eh, parang pang-okasyon, New Year, Christmas, Valentine's, yun lang ang ano nila. Pero hindi ko alam kung nag-open na kasi burn na kasi. So yan talaga ang pinuporterya namin, pero hindi kami natuloy kasi hindi sure. Tingnan nyo, may Hello Kitty, o di ba? Pwede kayong magpa-picture dyan. Wala namang ano. O, ditong banda na, puro ano na. O yan, si ano. <laughs> Naalo talaga ako mga lakot sir. Ditong banda, puro mga pagkain na dito. Kung gusto niyo kumain, iba't ibang klaseng pagkain, mga burger, mga hotdog, mga basta madaming mga pagkain na pagpilian ninyo kung nagutom kayo. Tapos may mga shake din dito, mga inumin, tubig, iba't ibang ano. O, diba? Ang patanggal stress lang. Paminsan-minsan, gumala din tayo. Hindi puro trabaho, diba? Sabi nga nila, mag-absent din. Absent mo lang kahit isa pang patagal stress, kahit puro trabaho. <laughs> Hindi ah, pang ano lang naman. Kasi ganyan naman tayo yan. Ang kasiyahan ko talaga ang paglakwat sa kahit ano. Pero hindi natin anuhin, hindi natin palaging nagala tayo, kailangan din natin i-balance, so diba? Kailangan natin magtrabaho and then minsan gala din tayo, ano lang ba? Pangpatanggal stress. So diba? Ang layo ng nilakad natin mga lakwatsera. So hanggang ano tayo dito? Hanggang sa may, alam mo yung mga, malapit na sa may Intramuros. So yan, di ba? Ang daming ano, daming gumagala din.
Ayun ang Binondo Bridge. Nakita nyo. Parang ano na ko. Mga ano na to yung mostly 8 p.m. na kami nakano dito eh. Kasi galing kami ng Makati. So, hinahanap talaga namin si Nining B. Hindi namin nakita si Nining B, mga lakwatsera. Hindi namin alam kung nasaan si Nining B. <laughs> And then, nagutom this time. Nagutom kami. Bumili lang kami ng ano, yung hotdog, overload na hotdog. And then, bumili din ako ng shake. Diba? Daming pagpilian ng pagkain. So, yun, no, diba? Bumili kayo. This time, bumili kami ng shake eh. Ayan, no, diba? <clears throat> So, hanggang magpatuloy tayo mga lakwatsera. Pasensya na po yung boses natin, medyo ano. O yun, madaming nag-ano. Oh, nakakagutom. O, diba? May ano din, may shawarma. O, diba? Ang daming pagpilian kung gusto niyo yung nagugutom. Kailangan nating pag gumala tayo, kailangan natin may bitbit tayong pera. <laughs> Kasi pag gutomin tayo, makabili tayo, di ba? Di man naman maiwasan natin yung gutom. Nung sa ano na kami sa Makati, nagutom na kami. Kaya naghanap kami ng Jollibee, nahirapan kami kasi ang layo-layo. Pero okay naman, at least ano. So, ayan, o, di ba? So, yung ano ba yun, yung kinakain mo na mag-aso-aso, <laughs> aso-aso. Hindi ko alam, nakalimutan yung pangalan yun eh. Ito, yung mga nagtitinda dito, galing doon sa may ano, sa Quiapo, pina-transfer sila dito. Yung basta din ng Bay doon sa may Quiapo, sa may ano, ano ba yung LRT station, Carriedo. So, bawal kasi doon eh, kasi nakarang sila sa may kalsada kasi sila. So, yung iba, nilipat dito. Di ba, may pisto na sila. So, gabi lang talaga ang ano nila dito. Kasi, nung last time na pumunta din ako, walang nagtitinda na araw eh. Kasi, ang init-init kasi eh. Tsaka, minsan lang gumagala yung mga tao. Kadalasan gumala ng mga tao gabi. So, hanggang dito na lang mga lakwatsera. So, ditong banda mga lakwatsera, pero may duyan dito. Pero may bayad siya, pang bata lang talaga. Na yung mang duyan, oh. <clears throat> Parang pang bata lang siya, pang ano. So, hanggang dito na lang mga lakwatsera ang ating paggala dito sa may Binondo Bridge or sa may River Esplanade ba yun? Oo nga. Pasensya na po, medyo hindi. <laughs> So hanggang dito na lang mga lakwatsera. Pasensya po na sa ating mga voice over. Medyo na ano tayo. So hindi ako magsawang magpasalamat sa always support. Lalo-lalo na sa ating mga team, mga solid supporter, mga ka-YouTuber, mga content creator. Once again, maraming maraming salamat. Ito po ang inyong naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. Walang kupas na at walang kupas at walang ano pangalan? Basta yun na yun. <laughs> Hanggang sa susunod na episode nating video. Once again, maraming maraming salamat. And yan. Medyo pulido tayo mga lakwatsera. Yung kasama ko, nag-in na siya na, nag-live kasi siya eh. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Thank you for watching.